Paano na lang, hawakan mo. Paano na lang.
Mga 3 minuto lang.
Wow! Ayun mga master, hantayin muna natin kahit uminit man lang saglit. May ilaw pa rin to. Kumakuha ang ilaw nito eh. Dapat yan wala yung ilaw na yun. Alright. Good afternoon mga idol. Ingatan natin na hindi masagad dito sa kabila kasi baka makasagi tayo. Ayun, ayun, ayun. Hindi ko alam kung saan to. Alright, alright, alright. Kaya saka ko na lang hanapin yung jack. Alam ko nandito lang yun eh.
Alright, good afternoon mga idol. Painit-initin natin ng konti. 3 linggo na kasi itong ano eh, hindi nakabiyahe. Kaya obligado natin painitin. Ayun oh. Pag bago natin ibiyahe ito, palinisan ko muna to. Kasi yung ulan kasi tumatagos dito sa ano. Ayun oh. Tumatagos dito sa yung sapin.
Oh no!
Tinatagusan yung sasakyan, kaya yung tulo niya, ayan oh. Grabe. Sana lang natin anuhin yan. Dito tayo sa kabila. Papunta kasi kami ano mga kamaster, Guadalupe, tulay. Ayun oh, mag-ano kami ng ano. Oh, dumi oh. Ayan, saka natin ibalik yung takip. Silipin natin yung condenser kung yan ay malinis. Saka ko na lang hugasan yan pag ano. Sprayhan ko yan. Yan. Ayan o.
Sprayhan ko yan. Ako na lang maglilinis, pati yung dashboard. Puntahan ko na yung dashboard. Saka ko na lang linisan yan pag ano. Ay, dashboard. Yung filter. Air filter niya. Andun yun, oh. Andun yun sa box na yan. Kaya pwede natin ano yan, linisin. Yan. Ayan mga idol, mga pwede na yan, mga 5 minutes. Ibumba ko lang ng konti para yung, oh, huwag na masagi. Pwede na siguro yan. Oh, grabe. Hindi na. Putik. Hindi naman ginamit. Ito, itong liko na to. Yung lagayan ng salamin niya. Dalhin ko na lang to. Ayun mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Patayin na natin. Ayun. Hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. Bye-bye. Dito kami sa parking. Papainit ng ano mga kamaster.